Heart Evangelista pinalagan ng mga batikos sa hindi niya pagdalo sa anti-corruption rally. Kasama natin sa balita si Myra Jane Nasayao.
Pinalagan ng aktres at fashion icon na si Heart Evangelista ang ilang mga batikos tungkol sa hindi niya pagdalo sa anti-corruption rallies noong September 21. Sa isang Instagram Live, emosyonal nitong ibinahagi ang rason kung bakit hindi siya nakapunta kahit na gustuhin man itong dumalo. Ayon kay Heart, inuna niyang i-consider ang sariling kaligtasan matapos na makatanggap ng mga pagbabanta mula sa publiko.
People ask me about, oh, why weren't you in the rally? Da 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 da. Why wasn't I in the rally? You think I don't want to be in the rally? You think I don't have a voice? You think I'm not frustrated? You think hindi ako napipikon? Pikon naman din ako ah. Bakit di ako Pinoy? I'm not in the rally is because you said, a lot of people said, nahuhubaran niyo ako kung pupunta ako sa rally. How cruel can you be? What did I do?
Bukod dito, dumepensa rin ang aktres hinggil sa mga nagsasabing hindi niya umano pinaghihirapan ang mga perang ginagamit niya sa kanyang marangyang lifestyle. Kamakailan nang ulanin din ng batikos si Heart matapos na madawit ang pangalan ng kanyang asawang si Senator Chiz Escudero sa mga umano'y katiwalian sa gobyerno. At yan ang aking showbiz chika ngayong Miyerkules ng umaga. Ako si Myra Jane Nasayao, TatakRMN.